Buenos dias, damas y caballeros. Whenever constitutional issues are being raised or issues affecting the laws of the land based on how the Constitution has written or the members of the 1987 Constitution has written the Constitution, we always go back sa mga authors nito. Binabalikan po natin yung ano ba mga argumento doon. Kasi andyan na po yung Constitution, pwede, we can already interpret what is written, pero kung nakikita natin parang vague, parang malabo, parang hindi klaro masyado. Ano ba talagang ibig sabihin ng Constitution? Ano ba ang intensyon? Ano ba ang diskusyon ng mga gumawa ng Constitution noon? Paano ba nila binoto ang isang issue? Ano ba mga argumento dito? So they always go back. They always go back sa mga records noon habang ginagawa pa yung Constitution. Ano ba talaga ang intensyon nila dito? Kasi hindi naman perpekto ang Constitution. Meron mga issues tulad ngayon dito sa issue whether pwede ba ituloy nila Chiz Escudero yung impeachment trial even without President Bongbong Marcos calling for a special session. So hati yung mga lawyers. Of course, with Chiz Escudero na saying na very sure daw siya sa posisyon niya, hindi talaga pwede ituloy until meron na mailabas ng presidential proclamation si President Marcos calling for a special session. At diyan nga tayo naipit ngayon, diyan natutulog ang impeachment complaint ngayon dahil nag-aantayan Chiz Escudero at si President Marcos. Tulad ng sinabi ni President Bongbong Marcos, "Chiz, ikaw munang tumawag sa akin. Pagtawagan mo ako, pag i-request mo ng presidential proclamation, i-issuean ko yan para pwede nyo na ituloy itong impeachment." Pero sinasabi naman ni Chiz, eh hindi, ikaw tumawag sa akin, Mr. President. Kasi tapos na yung session namin. So kailangan mag-request ka, sabihan mo kami na, sige, kailangan nyo ba yung presidential proclamation para ituloy na? So kaya nga pati si Batangas Congresswoman na isa sa mga inappoint na prosecutor ay nagagalit na kay Chiz. So sa mga issue na ito kung saan may deadlock tayo, babalik tayo doon sa ano ba ang pero madugo yan <laughs> kung i-review natin ang background. Paano ba nung diniscuss ba ito? Ano bang sinabi ni Justice ganito? Ano bang sinabi ni Lodin na ganito, ganito? The best way to do that ay kausapin natin yung naroon mismo. Isa sa mga author mismo ng Constitution. At luckily, buhay pa yung ilan sa kanila. At isa dito ay si former Associate Justice ng Supreme Court, Adolf Azcuna. At sinabi niya na sa intensyon namin, kasi hindi naman lahat pwede mo isama dyan sa Constitution eh. Lalo na yung mga ano bang debate na ginawa, nangyari doon, ano bang posisyon ng majority, paano, kasi lahat ng issue sa Constitution, binoboto yon ng mga constitutional expert, eh, mga academe, mga kung ano-anong sektor, at lalo na yung mga doctors of law, mga retired Supreme Court justices, mga dean of law, mga ganon-ganon. So, binoboto nila bawat provision. Ha? At yung mas maraming approve sa isang provision, yung maraming bumoto sa isang provision, yun ang nasusunod. Kaya ang resulta, yung constitution natin. So, yun. Kaya i-play natin itong interview ng UNTV, ang Net25 pala, dito kay Adolf Azcuna, kung saan sinasabi niya, eh, na, mas nagmamarunong pa si Chiz <laughs> sa sumulat sa konstitusyon. Mas magaling pa siya sa mga sumulat na konstitusyon kasi nung drinaf namin yung konstitusyon at pinagdibatehan namin yan noong 1986. Noong 1986, ang intensyon namin ay yung sinabi namin na forthwith, kaagad-agad, at pwede sila on their own kahit in recess na yung Senado, pwede sila tumawag ng special session on their own. Hindi na kailangan mag-issue ng ng presidential proclamation si President Bongbong Marcos. So yan ha. At parang nilecture na rin niya si Chiz. So dito maki-question natin yung galing ni Chiz Escudero sa batas or pagkukulang ni Chiz Escudero sa batas. Baka mas magaling siya sa political games. Tulad ng ginagawa niya, parang pinipressure niya si Marcos na gawin siya vice president kung matanggal si Sara. O ba may hinihintay ba siya? Nagseselos ba yung mga senator sa mga congressman na di umano'y tumanggap daw ng 150 million kada endorsement vote, endorsement signature? Baka kung senator dapat 300 million, ha, or kaya 500 million. Di natin alam. Ang dami ng mga spekulasyon na napo-float ngayon dahil nga dito sa pag-iipit ni Chiz Escudero sa impeachment complaint. Kaya eto pakinggan natin yung eksperto mismo na parang sinabi na rin ni Adolf Azcuna na hindi baka nung may tinuturo yung constitutional law, baka pa absent si Chiz or pabanjing-banjing lang o kaya kwan lang ha, nagka-cut class o kaya nagchi-chicks lang ha. Kasi siyempre baka target talaga niya na makakuha ng mga artistahin na mga asawa o maging asawa niya. So pakinggan natin na in case natutulog sa klase si Chiz, ito yung sinasabi ng author mismo ng 1987 Constitution, isa sa mga authors ng 1987 Constitution.
Sa ibang balita, posible umanong hindi matuloy ang impeachment laban kay
Ayun lang, ang masakit dito, parang kinonfirma rin ni Adolf Azcuna na bomalaps na yan. Kung hindi yan matuloy ngayon, mas marami ng legal complications yan after the May elections at hindi na talaga matutuloy yan. Siguro matutuloy yan ulit ay in 1987, 2020, 1986. Kasi isa ka lang, once kada taon ka lang pwede mag-file. So, nag-file December of 2024. Kung hintayin na naman natin na udlot yung impeachment ngayon, pwede na naman refile pala. Refile ay end of this year, December of 2025. At syempre, matuloy na yung impeachment ay January of impeachment trial ay January of 2026. January of 2026. Kasi may 1 year ban. Kasi sinasabi niya dito, kung napaso yan ngayon, hindi ka na pwede mag-file ulit. Hindi, kung mag-start ka rin from the beginning, hindi rin pwede yan kasi parang na-double jeopardy or twice mo na. Parang twice mo na finailan ng impeachment si Sara Duterte. So isang beses lang siya pwede isalang sa impeachment trial. So parang kino-confirm niya yung sinasabi natin. Kung hindi yan gagawa ngayon, parang pinapatay na rin ni Chiz Escudero itong impeachment complaint sa pag-delay niya, sa insistence niya na dapat ma-delay yan hanggang July or August after the election. Okay. At i-share nyo itong vlog para mapunta sa inbox ni Heart Evangelista at baka mahiya pa si Heart sa sinabi ni Adolf Azcuna, ni former Justice, Associate Justice Adolf Azcuna.
President Sara Duterte sakaling abutan ito ng pagpapalit ng susunod na Kongreso sa Hunyo. Ito ang pananaw ni retired Supreme Court Associate Justice Adolf Azcuna sa gitna ng usapin ng pagkakabinbin ng impeachment proceedings sa mataas na kapulungan. Madeline Villar-Moratillo sa balitang yan.
Duda ang isang retiradong mahistrado ng Korte Suprema kung magtutuloy ang pag-usad ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte kung aabutan na ito ng pagpapalit ng Kongreso sa Hunyo. Paliwanag ni retired Supreme Court Justice Adolf Azcuna, isa sa mga miyembro ng komisyong bumalangkas sa 1987 Constitution. Malaki ang magiging epekto ng halalan sa Mayo sa kahihinatnan ng impeachment.
Dahil while the Senate is a continuing body under our Constitution, the House is not.
Yeah.
The House is not. So with the elections that is scheduled in May this year, we will have a completely new set of representatives in the House of Representatives. The 19th Congress House of Representatives will pass out of existence. Hindi po continuing body ang lower house.
Yes.
Paliwanag ni Azcuna, nakasaad sa konstitusyon na kung sino ang naghain ng impeachment, dapat sila ang manguna rito.
Pagdating ng election, papalitan sila lahat. Maaring ma-re-elected din yung 250 na yon, maaring hindi. Kahit na ma-re-elected sila, they will be under a new mandate and operating under a different house. Will that be A valid continuation of the impeachment complaint that was filed by a different house under a different Congress? Yan po ang malaking katanungan. There is an identity of the same complainant and the same complaint. At kailangan siguro na babaguhin to file a complaint for impeachment more than once in one year against the same official.
Aminado naman si Azcuna na depende pa
Naintindihan nyo? Kakasakit ng ulo. Sakit rin sa puso. May bago siyang inintroduce na issue. Okay, parati sinasabi ni Chiz, continuing ang Senate kasi kalahati-kalahati parati may naiwan. Continuing ang Senate. Pero ang House hindi continuing. Pag lahat na dumadaan sa re-election or kung tapos na yung term, tatakbo sa ibang posisyon. So ibig sabihin, yung mga 217 na author, 215 na original author or original complainants, original nag-endorse sa fourth impeachment complaint, tulad nila Dan Fernandez, graduate na, kaya tumatakbo governor. Maiba na. Hindi na the same complainant ang uupo. May mga bago na mga asawa nila, kapatid nila, <laughs> anak nila, tatay nila, mabago na ang mga miyembro ng 20th Congress kasi under pa tayo ang 19th Congress until June 13, until June 13 kasi babalik sila June 2 and then mag-adjourn, ma-end yung 19th Congress sa June 13. And then papasok sa July yung 20th Congress. So iba na yung composition ng 20th Congress. Ngayon, may dahilan para questionin nila Sara Duterte. Eh iba ng composition niyan eh. So dapat mag-file kayo ulit ng impeachment complaint based on sa bagong composition. Kasi magkakalahati lang siguro dyan, ma-re-elect eh. Kasi yung iba dyan, graduate na. So pag ganun ang sasabihin nila at iakyat nila sa Supreme Court yan bagay na yan, at ang Supreme Court magde-decide itong issue from 1 year to 2 years. From 1 year to 2 years, Sasabihin nila Sara na hindi kayo pwede mag-file ulit. Pwede kayo mag-file ulit after 1 year from the last impeachment complaint, which was early July. So pwede kayo mag-file ulit early July of 2025. At mag-trial tayo ulit sa 2026. So, ba't magpatagal ng patagal ito? Kung ma-miss yung train ngayon, itong this few months. So yan ang panibagong issue na legal na nakita ni Adolf Azcuna. Kaya dapat ituloy na talaga ngayon. Kasi pag ganyan, pag ang dami ng complications, hindi na dyan, hindi na sa Senado magkaroon ng trial. Ang trial na dyan na sa Supreme Court. At dyan tumatagal, taon-taon, bago maresolba ang kaso dyan. Taon-taon. At ito yung mga na appoint ng mga prosecutors. Sila pa rin ba ang mananalo ba lahat ito at sila pa rin maging prosecutor? Kailangan mag-appoint na naman. Ito na naman, another issue na naman. What if yung na-appoint na prosecutor, bagitong congressman, kahit magaling na lawyer? Pwede rin niyang questionan ng mga Duterte. So in short, pabor na pabor. Kung ang simpleng issue na dapat simulan na lang ng mabilisan ang Senado na walang komplikasyon, kinokomplika ni Chiz Escudero sa pag-iipit dito sa impeachment complaint. Yan, galing mismo sa gumawa ng konstitusyon. Chiz, alalahanin mo yan. Siguro dinidiscuss nyo pa ito, yung mga laws ni Adolf Azcuna. Yan, si Adolf Azcuna na yan, former justice. Justice ka ba? Politiko ka eh. More politiko ka than a legal expert.
Ito sa Korte Suprema sakaling maiakyat rito ang usapin. Kahit nagka-file na ito sa Senado, kung hindi pa naman anya ito nakakapag-convene bilang impeachment court, wala pa silang jurisdiction sa kaso.
Yung word na file kasi, na file, whether or not it should be considered as complete, na na-file lamang doon sa docket ng Senado, ay hindi naman tinanggap ng Senado dahil sabi ni Senate President Escudero, they have already adjourned by the time it was filed. They have to accept The articles as an impeachment tribunal. So they have to convene and accept the articles as duly filed with the tribunal. Kaya sa palagay ko, dapat mag-convene sila at umpisahan nila through recognizing that the articles have been filed with the tribunal and inform the House.
Aminado si
So sabi niya, you are not sitting as lawmakers kung saan ang session nyo na end nung nag-adjourn kayo. You are not sitting as lawmakers na kailangan ng full session para gumawa kayo ng mga batas. You are sitting as a tribunal. The court, the Senate being now converted into a court. So there is nothing stopping you from convening as a court. No longer as senators, as lawmakers na kailangan talaga ng special session. Dito, you convene as a court acting on your constitutional duty to immediately, ha? To immediately initiate trial following the filing of an impeachment complaint. Wala kayong obstacle dito. So, Chiz, do you know your law that well? Mas magaling ka pa kay Adolf Azcuna?
Na sakaling hindi maaksyonan sa kasalukuyang Kongreso, maaaring mabalewala ang impeachment laban kay VP Sara. Sa ilalim ng rules, isang beses lang pwedeng magsampa ng impeachment complaint laban sa isang impeachable official. Giit naman ni Attorney Amando Ligutan, co-author sa ikatlong impeachment complaint laban kay VP Sara, nakapag-acquire na ng jurisdiction ang Senado at sila na ang bahalang ipagpatuloy ang impeachment trial kahit magbago ang nakaupo sa Kamara.
Yung issue po ng adjournments, yung issue na kailangan bang special session ipatawag ng Pangulo if the Congress is on recess or adjourned, these problems, these issues are only relevant kung yung pinag-uusapan po is legislative functions ng Kongreso, i.e., ano ibig sabihin nun? Kung hindi po legislative function yung pinag-uusapan, irrelevant po. Irrelevant po yung usapan ng adjournment.
Sa tanong naman kung may epekto ang pagsulong ng inciting to sedition complaint laban kay VP Sara sa impeachment,
Okay, yan, ibang, ibang issue na yan. So nakita nyo, pati yung author ng Constitution, na lawyer rin, sinasabi, ibang ibang usapan ito, hindi ito yung the Senate sitting as the senator sitting as senators or lawmakers. They are now sitting as judges. So tribunal na sila. Hindi na sila sitting in session as lawmakers, but as judges already. So iba na ito, hindi na kailangan ng session.
So grabe, grabe itong ginagawa ni Chiz. At syempre si Chiz, sinabi ko naman sa inyo, dalawang klaseng lawyers meron tayo. Yung lawyers na bihasa sa batas, tulad nila Jinky Luistro, nila Adolf Azcuna, na naging law dean, naging justice. Every day, breakfast, lunch, or dinner, they eat, they drink legal principles, legal discussions. Kahit nasa CR yan, iniisip yan about yung anong mga legal arguments. Pero ito si Chiz, hindi. Ito si Chiz, pinag-uusapan ito, anong iboboto natin? O paano tayo mangampanya? Sino ang didikit tayo? Anong gagawin ng partido natin? Sino maging campaign leader natin? Ha? Sino maging PR natin? Sino ang maging campaign communication campaign leader natin? Kukunin ba natin si VAT? Magaling daw yung Dean and Kings sa mga pagkampanya ng mga <laughs> biro lang, sa mga kampanya, paghawak ng social media at TV, radio, newspaper sa mga kampanya, ganon. Yun ang dinidiskasan niya. Alin political party ba didikit tayo? Magkano ba ang campaign funds kailangan natin? Magkano ba campaign funds bibigay sa atin itong negosyante? Sino ba mga barangay officials or mga mayor, congressman, governor na atin? Ilan ba ang boto dyan sa Cavite? Ilan ba ang voting bloc dyan sa Cebu? Kukunin ba natin kausapin ba natin si governor na ito? O, ganon, ganon. Si Gwen Garcia, kausapin ba natin? Suyuin ba natin si Gwen Garcia? Kanino ba yan? Ganon. Diyan siya. Diyan niya ginugugol yung oras niya. Iba naman ito doon sa ginagugol yung oras sa trial, sa sala ng mga judges, sala ng mga justices, at nakikipag laban sa kapwa lawyer at saka before the judges and justices, discussing the law, legal issues. Yan ang kinabubuhayan nila. Andito na, kasama na dyan si Jinky Luistro na naging trial lawyer, naging state prosecutor ng DOJ at lumalaban talaga sa kaso bago naging congresswoman. Yan, 90% lawyer or 70% lawyer, 30% politician. Kasi mas tumagal siya sa legal profession na balitaktakan talaga sa batas. Si Chiz siguro ay 80% politician, 20% na lang lawyer. So, diyan makikita nyo. So, what is, kaya doon pa rin tayo, ano ba talaga, Chiz? Ha? Ano ba talagang concession gusto mo ibigay sa'yo ni President Bongbong Marcos? Gusto mo ba promisa na ni President Bongbong Marcos, kung natanggal si Sara, ikaw i-appoint Vice President para nakalinya ka na tumakbo sa pagka-presidente sa 2028? So ito ang question natin. Or may hinihintay ka ba? Na kling-kling, hinihintay mo ba? Ha? Isama ka ni Patty, ni Eddie, at ni Ayong. Ha? So yan, ha? Sana, Chiz, pakinggan mo, ha? Yung mas magaling sa'yo at yung naka-shorts ka pa, dinidiscuss na nila. O baka naka-diaper ka pa, dinidiscuss na ng mga batas itong sina Adolf Azcuna. Ha? You respect the kwan, you respect the jurisprudence of the land. Lawyer ka pa naman. Ha? Unless you are a lawyer of questionable worth. So, yon muna guys. Medyo kwan tayo, medyo na kwan tayo dito sa mga legal discussion. Medyo na kwan tayo, brain na kwan tayo, freeze. <laughs> Pero okay lang. Kailangan natin gawin yan for God and country. So okay, thank you very much everyone for watching. Share this vlog. Share this vlog sa mga kababayan natin na sa tingin pa rin tama si Chiz Escudero. Share this vlog to them and like this vlog para makalat yung mga legal views ng idol ko, ha, si Adolf Azcuna, ha. Yan, thank you very much Polo Carpio for the support sa VAD team, ha, na kahit papunta na tayo lunch, tumutulong pa rin sila sa Vlogcaster channel, ha. So thank you everyone for watching and see you in my next vlog.